What's up, mother people? Nagbabalik ako after 1 year. Ha? Medyo kinakabahan pa rin ako kahit 1 year na nakalipas. Welcome back ulit dito sa video natin. For today's video, ay tatalakayin natin ang 10 utos ng school. Unang-una na dyan ay vape. Alam nyo nang bawal magdala ng vape, nagdadala pa rin kayo, ha? Ano meron sa vape? Putang ina. Kung saan-saan kayo nakapunta, dala-dala nyo yung vape nyo, ha? Para kayong mga tambutso, eh. Buga ng buga, eh. Ipak kayo ng ipak. Para kayong adik ba kayo? Ha? Pati sa loob ng school. Pati sa loob ng school. Nagbibisyo kayo. Pati kami, nadadamay, ha? Ha? Hindi lang kayo ang may dala. Meron din kami. Ha? Kaya kung sa inyo, alamin nyo, ha? Okay lang magdala eh. Pero, tayo na naman, pati ba naman sa loob, ha? Pati sa loob, nagbibisyo kayo. Nadadamay kaming may dala lang, ha? Hindi kami nagaganon sa loob. Sa labas kami. Hindi rin kami mahina. Ha? Kasi pag sinabing bawal, bawal. Ha? Kasi kung pag-uusapan natin yan, medyo mahaba yan eh. Kung magbibisyo ka o hindi ka naman naninigarilyo, bakit ka nag-vape? Ayun yung isang tanong ko sa'yo. Ha? Sira ulo ko ba? <laughs> Pangalawa! Pangalawa. Yung mga babaeng nagtitiktok sa loob ng room.
Mga kapitbahay!
Ha? Hindi ko naman pinagbabawalan mag-TikTok sila. Pero pag pinasayaw ng teacher, ayaw sumayaw. Ha? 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 Adik ba kayo? Tanong ko sa'yo, bakit ayaw mo? Oh, di mo rin alam. Nahiya ka, pero nagtitiktok kayo pag walang teacher. Ha? TikTok kayo ng TikTok. Ayaw nyo naman sumayaw pag pinapasayaw kayo ng teacher. Hindi ko alam kung bakit kayo TikTok ng TikTok. Ha? Mukha kayong bulating nilagyan ng asukal. Ha? Eto pa yung isa. Eto pa yung isa. Pag napasok ang mga babae, isa lang ang makikita mo sa babae. Lagi silang pinapagalitan dahil sa mga
3 bilyon, ikaw lang.
kapal ng makeup.
Ha? Hindi tayo mag-audition. Papasok tayo. Ha? Tandaan nyo. Tapos ang kakapal ng lipstick, pabango. Para kayong patay eh. Alam nyo yun? Alam nyo yun? Yung para kayong buburol. Ha? Ibuburol. Buburol ba kayo? Ha? Para kayo magte-taping eh. Hindi naman kayo artista. Pero maganda kayo, oo. Aaminin ko yun. Pero hindi kayo artista. Papasok tayo. Hindi naman tayo mag-aartista. Hindi tayo aarte. Ha? Tapos, yung pabango nyo, ayusin nyo rin. Para kayo mga patay eh. Pabango na nga lang, hindi nyo pa inaayos. Oh, eto yung pinakalas. Ha? Tatlo lang kasi yung akin. <laughs> Marerelate ang mga buraot dito. Ha? Tandaan nyo. Kasi ang mga buraot, buraot talaga yan eh. Hindi na mawawala yan. Ito yung mga buraot na tipong meron silang gamit, manghihingi pa sa iba. Ha? Kaya, ang buraot talaga! <laughs> Tapos pag manghingi, sila pa yung galit. Ha? Tapos hindi pa magpapasalamat. Ha? Hindi naman namin hiningi ito. Papel, ballpen, hindi namin hiningi yan. Ha? Binili namin yan sa palengke. Hindi naman namin hiningi yan sa palengke. Ha? Yung ganto. Pengi nga te. Yung ganon. Ha? Tandaan nyo, hindi ganon. Hindi ganon. O sige. Susunod na video ko, pag marami ang subscribers natin sa susunod mga araw ay susunod-sunodin ko ng pagbibideo ng mga ganto o sa labas, activity, etc. Basta dumami lang yung subscribers natin and don't forget to subscribe and okay lang kahit di kayo mag-like, basta mag-subscribe lang kayo, comment o anong gagawin natin, basta mag-subscribe lang kayo, yun lang. Peace out!